Hi, ako po si Anj Abellano, isang teacher na O F W sa Taiwan. Galing po sa Antipolo, Tinambac, Camarines Sur.
Ngayong Pasko, ang magkaka-brand new house and lot ay
Nung bata pa kami, um, parang nasanay na lang din kami na nakitira lang kami dun sa bahay ng tita ko. So itong pong bahay namin ngayon, pag umuulan, talagang tumutulo siya kahit saan na parte. Kaya pag maulan na po, talagang iipunin na namin yung mga balde, <laughs> mga tabo. Sa hirap nga po ng buhay, naalala ko kung ano-anong pinagtitinda ko noon. Nagtitinda ako ng pandesal sa umaga. Sa murang edad, namulat po ako na pag nakapagtapos ka, mas maraming oportunidad na nararapat para sa'yo. Kasi para po sa akin, hindi sapat yung sipag lang. Kasi yun, yun, yun po yung nakikita ko sa mga magulang ko eh. Sobrang sipag talaga nila. Kaya lang po yung opportunity po nakukuha nila, hindi po siya angkop. Yung pinakamalaking sakripisyo po talaga para sa akin is yung nag-decision po akong mangibang bansa, maging O F W. Kasi alam ko po na mahirap talaga, malayo sa pamilya, na homesick po ako madalas. Pero yung motivation ko po, pinang-, pinanghawakan ko na lang is panata ko sa kanila na ayoko naman pong habang buhay, ito lang, ganito lang kami. Siguro po aabutin ako ng at least or minimum ten years po na pagtatrabaho abroad bago po ako makabili ng sarili kong bahay. Merong post po yung MECO about sa Paskong Pinoy. Parang naging target lang po namin nung friend ko, manood po ng mga artista, ganyan. Nung nag-announce po si Ma'am Camille na mamimigay po ng isang house and lot sa isang maswerteng O F W. Pero nangangatog po yung tuhod ko. <laughs>
Ngayong Pasko, ang magkaka-brand new house and lot ay zero zero one three nine nine. Merry Christmas, Ate! Angelica! Meron na po kayong bahay at lupa from Vista Land sa Camarines Sur.
Dito, dito tayo. So, sobrang excited ako. Hello po, hello. Nice to see you.
Oh, thank you very much, ma'am.
Yay! Oo nga, di ba po? Ayan, so Anj, ito na yung susi sa bahay mo. Siyempre, ceremonial. Sana magustuhan mo yung bahay mo. Sana marami kayong magandang alaala sa bahay. <laughs> Yan, excited na ako makita. Thank you. Sasama ko. Ayan. Ah, di ba? Ayun, may dalawang kwarto sa taas. Tapos ito yung baba. Tay, pasok po kayo. Ito yung bahay. <laughs>
Ang ganda mo.
Tingnan po natin yung, para makita natin yung taas.
Ang ganda.
Grabe.
Ah, diba?
Ayan.
Thank you po, thank you po.
Eh, yung bahay niyo naman po, kayo po ang pipili kung ano yung gusto niyo ilagay. So, isipin na natin, kaya meron kayong gift check na fifty thousand from All Home. So, may All Home dyan sa Vista Mall Naga para mapili niyo na yung gamit niyo sa bahay. Ayun po, sige po, sana magamit niyo.
Thank you, Ma'am Camille.
Yan. Yan, Happy New Year po. Happy New Year.
Happy birthday, Ma'am Camille.
Thank you, thank you.
Thank you, ma'am. Yun, ma'am. Thank you, ma'am. Kasi kung wala kayo, ma'am, hindi talaga ito possible. Kung hindi, kung wala kayo din, ma'am. Kaya,
Ah, para sa'yo yan. So, sana maging masaya ka. Sana magustuhan mo.
sobra. <laughs>
Hindi natin ito kayang bilhin kahit na. Thank you, Lord. Thank you, Ma'am, Ma'am Camille. Thank you sa pamilya Villar. Parang ganun lang lagi ang sasabi ko, ma'am. Walang iba.
Alam na namin.
Eh, parang pag-asa po kayo ng bawat Pilipino.
Thank you.
Pag-asa po.
Thank you. Bibigyan mo ko ng lakas ng loob.
Oo, ma'am.
<laughs> Inspiration.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Ma'am Camille, maraming maraming salamat po. Sabi ko nga po, siguro po habang buhay na talaga ako nagpapasalamat sa inyo. Ginawa niyo pong posible yung, yung isang pangarap na alam ko pong kailangan ko pong bunuin ng maraming maraming taon dahil po sa kabutihang loob niyo, sa initiative niyo po na makapagbigay po ng ginhawa sa aming mga O F W. Ako po yung maswerteng napagbigyan po ng ito po, napakalaking blessing na bahay at lupa po. Maraming salamat po, Ma'am Camille.
May bahay na kami! <laughs>